Pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa ilalim na paksang, ang Pasko at ang pagkapari ni Melchizedek. Habang inaaral ang paksang ito, isipin natin ang tungkol sa katotohanan ng Pasko. Nang dumating si Kristo sa lupa, sinabi niya na ang pagkapari ni Melchizedek na isinagawa sa pamamagitan ng Pasko ay ang walang hanggang tipan. Sinasabi ba ng Biblia na nagbago ang pagkapari nito? Hindi. Sinasabi ng Biblia na permanenteng pagkapari iyon. Sa ibang salita, di iyon maaaring baguhin ng sinuman sa ibang pagkapari. Ano ba ang banal na sistema na nagpapangako sa atin ng mana ng walang hanggang kaharian ng langit sa pamamagitan ng pagkapari ni Melchizedek? Iyon ay ang Paskwa. Tumingin tayo sa Hebrews chapter 5, verse 5. Maging si Kristo man ay hindi lumuwalhati sa kanyang sarili upang maging pinakapunong pari, kundi itinalaga na nagsabi sa kanya, Ikaw ay aking anak, ako ngayon ay naging ama mo. Gaya rin naman ang sinasabi niya sa ibang dako, Ikaw ay pari man. Ayon sa pagkapari ng ano? ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Kung ang tao'y ay nasa pagkapari ni Melchizedek, ibig sabihin sumusunod siya sa pagkapari ni Melchizedek. Ang pagkapari ni Melchizedek ay di dapat mawala. Ito ay dahil si Yesu ay ang pinakapunong pari na isinasagawa ang paghahandog sa pagkapari ni Melchizedek. Sa ibang salita, sino ang nagsasagawa ng paghahandog? Iyon ay si Yesus. Pero malinaw na sinasabi ng Biblia na si Jesus ay isang pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Ipagpatuloy nating basahin sa verse 7. Sa mga araw na kanyang buhay dito sa mundo, si Jesus ay naghandog ng mga panalangin at mga pakiusap na may malakas sa pagtangis at pagluha sa may kapangyariang magligtas sa kanya mula sa kamatayan at siya ay pinakinggan dahil sa Kanya magalang na pagpapasakop. Bagamat siya ay isang anak, Siya'y natuto ng pagsunod sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis at nang maging sakdal. Siya ang naging pinagmula ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga sumusunod sa kanya. Yamang itinalaga ng Diyos bilang pinakapunong pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Si Kristo ang nagsasagawa at nangunguna sa pagsamba. Isinasagawa ito ni Yesu Kristo ayon sa pagkapari ni Melchizedek bilang tagapangasiwa. Ngayon, dapat nating tiyakin na di ibang paghahandog kundi ang paghahandog na pinangunahan ni Kristo ay ang sakripisyo na ikinasisiya ng Diyos at tinitingnan ng may pagsang-ayon gaya ng paghahandog ni Abel. Tingnan natin ang salita sa Genesis chapter 14, verse 17. Siya ay sinalubong ng hari ng Sodoma pagkatapos sa siya ay bumalik mula sa pagkatalo ni Kadarlamer at sa mga haring kasama niya sa libis ng Shave na siyang libis ng hari. At si Melchizedek, hari ng Salem na pari ng kataas sa asang Diyos, ay naglabas ng tinapay at alak. Binasbasa ni Melchizedek si Abraham gamit ang tinapay at alak. Verse 19 Siya ay kanyang binasbasa na sinabi, Pagpalain si Abraham ng kataas sa asang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. At purihin ang kataas sa asang Diyos na nagbigay ng iyong mga kaaway sa iyong kamay at binigyan siya ni Abraham ng ikasampung bahagi ng lahat. Kasama sa pagkapari ni Melchizedek ang tinapay at alak at ang kautusan ng ikapu. Ang kombinasyon ng dalawang ito ay ang pagkapari ni Melchizedek. Sa mga araw na iyon, pag pinataw ng pari ang kasalanan ng mga tao o pagpalain sila, dapat sila magpadanak ng dugo ng mga hayop para pagpalain sila o patawarin sila. Panahon iyon ng ang pagkapari ay dapat isagawa ang ganitong aksyon. Pero, tanging si Melchizedek ang nagpala kay Abraham sa di karaniwang paghahandog ng tinapay at alak sa panahong iyon. Ayon sa nakarecord sa Aklat ng Hebrews, nasusulat na si Melchizedek ay walang hanggang Diyos na walang ama o ina, walang pasimula ng mga araw o nakatapusan ng buhay. Maaari ba tayong pumunta sa Hebrews chapter 7 para malaman pa ang tungkol sa pagkapari ni Melchizedek? Hebrews chapter 7 verse 11. Ngayon, kung may kasakdalan sa pamamagitan ng pagkapari ng mga libita, sa pagkapari ng mga libita, anong pag-aandog ang ginawa ng mga pari? Naghandog sila ng sakripisyo ng mga hayop. Tingnan natin ang verse 11. Ngayon, kung may kasakdalan sa pamamagitan ng pagkapari ng mga libita, sapagkat batay dito ay tinanggap ng bayan ang kautusan, ano pa ang karagdagang pangangailangan upang limitaw ang isa pang pari? Ayon sa pagkapari ni Melchizedek, salip na ayon sa pagkapari ni Aaron. Ang pagapari ipinagkatiwala kay Aaron ay dapat maghandog ang pinakapunong pari sa Diyos sa pagpapadanak ng dugo ng mga hayop. Pero ang isa pang pari na darating ay dapat sa pagapari ni Melchizedek. Dahil ang perpektong handog ay di maiaalay sa pamamagitan ng pagapari ng mga libita. Di sila magkakaroon ng tunay na kapatawaran na sa pamamagitan niyon ay makakapasok sila sa kaharian ng Diyos o mag-alay ng tunay na handog na mapagkakasundo sila sa Diyos. Kaya kailangan ng isa pang pari. Isa pang paring nasa pagkapari ni Melchizedek ay dapat dumating. Tingnan natin ang verse 12. Sapagkat ng palitan ng pagkapari, may pagbabago ng pagkapari mula sa pagkapari ni Aaron sa pagkapari ni Melchizedek, ay kailangan din namang palitan ang kautosan. Ang kautosan ng lumang tipan ay dapat palitan sa kautosan ng bagong tipan. Tingnan natin ang verse 13 sapagkat ang tinutukoy ng mga bagay na ito ay kabilang sa ibang angkan na doon ang sino may hindi naglingkod sa dambana, sapagkat maliwanag na ang ating Panginoon ay nagmula sa Juda at tungkol sa liping iyon ay walang sinabing anuman si Moises tungkol sa mga pari. At ito ay lalo pang naging maliwanag nang lumitaw ang ibang pari, na kagaya ni Melchizedek. Ang pagkapari ni Melchizedek ay siyang tunay na hinihintay ng sangkatauhan. Maliban sa pagkaparing ito, walang ibang handog na nalulugod ang Diyos na gaya ng paghahandog ni Abel na makikita kahit saan mang lugar sa lupa. Verse 16 Na naging pari, hindi ayon sa itinakda ng batas, na ukol sa laman, kundi ayon sa kapangyarihan ng isang buhay na hindi mapupuksa. Sapagkat pinatotohanan, ikaw ay pari man ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Ito ang mga salitang nakasulat sa Psalm chapter 110, verse 18. Sa kabilang dako, mayroong pagpapawalang-bisa sa naunang utos, sapagkat ito ay mahina at walang pakinabang. Ang kautusan dito ay ang kautusan ni Moises. Pagdating sa kautusan, may kautusan ng bagong tipan at ang kautusan ng lumang tipan. Pero sinasabi ito ng mga tao na walang konsepto ng lumang tipan at bagong tipan. Kahit na may kautusan ng bagong tipan, bilang kautusan, sinasabi nila na lahat ng mga kautusan ay inalis. Dito, ang gustong sabihin ni Paul sa mga Hebreo ay ang kautusan ng lumang tipan ay hindi magagawang perpekto ang anuman. Sa nabanggit na verse, ang kautusan ay tumutukoy sa pagkapari ni Aaron. Sinabi niyang dahil di nito magagawa ang anuman na perpekto, dapat lumitaw ang isa pang pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Dapat ninyong malaman ang kaibahan ng lumang tipan at ng bagong tipan. Ipagpatuloy natin sa verse 19 sapagkat ang kautosan ay walang pinapasakdal. Sa ibang salita, ang kautosan ni Moises, iyon ay ang lumang tipan ay walang pinapasakdal. Sa gayon, ay ipinapakilala ang isang higit na mabuting pag-asa na sa pamamagitan nito ay lumalapit tayo sa Diyos. At iyon ay merong panunumpa. Yaong nang una ay naging pari ay nagsimula sa kanilang katungkulan na walang panunumpa. Ngunit ang isang ito ay naging pari na may panunumpa. Nanumpa ang Panginoon at hindi siya magbabago ng kanyang isip. Ikaw ay pari magpakailanman. Siya ay isang pari ayon sa pagkapari nino, Melchizedek. Kung gayon, ano naman ang titulo ng pari? Ikaw ay pari magpakailanman. Verse 22. Sa gayon, Sesus si ay naging tagapanagot ng ano? isang higit na mabuting tipan. Dahil di magagawa ng lumang tipan ang anuman na perpekto, ibinigay ang bagong tipan. Ang bagong tipang ito ay tinawag na isang higit na mabuting tipan. At si Jesus ay naging ano? Si Jesus ay naging tagapanagot ng pagkapari ni Melchizedek ng bagong tipan para sa kaligtasan. Ang pagkapari ni Melchizedek, iyon ay ang kautosan ng bagong tipan ay ang bagay na Diyos ang naging tagapanagot. Verse 23, Marami sa bilang ang dating mga pari, sapagat sila'y hinadlangan ng kamatayan upang makapagpatuloy sa panunungkulan. Subalit hawak niya ang pagiging pari man sapagat siya ay ano? Nagpapatuloy man. Ibig sabihin, ang pagkapari ay di magbabago. Ang pagkapari ay hinding-hindi magbabago. Verse 25, dahil dito, siya ay may kakayahang iligtas ng lubos ang mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya. Sa anong pagkapari niya sila iniligtas? Sa pamamagitan ng higit na mabuting tipan. Sa pamamagitan ng bagong tipan, ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Ililigtas niya ang mga lumalapit sa Diyos. Ililigtas niya sila ng lubos. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ang pagkapari ni Melchizedek. Tinawag si Jesus bilang ang pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Sa mga araw rin ni Moises, tatlong libo at limang daang taong nakakalipas, inayos ng Diyos ang katotohanan ito ng Pasko. At sa mga araw ni Abraham, si Melchizedek ang tanging pari na pinagpala si Abraham gamit ang tinapay at alak. Ang lumang tipan ay isang anino at ang bagong tipan ay ang katotohanan. Gaya ng ang lumang tipan ay isang kopya, ang bagong tipan ay katotohanan. Kung si Melchizedek na lumitaw na may tinapay at alak sa lumang tipan, ay walang ama o ina, walang talaan ng angkan, si Melchizedek ay kumakatawan sa Diyos. Ito ang katotohanan na garantisado. Ang pagkapari ni Melchizedek ay ang garantisadong katotohanan na sa pamamagitan nito ay hahayaan tayo ng Diyos na lumapit sa kaligtasan ng lubos. Pero sinasabi ng mga Babylonian simbahan na di nila kailangan ipangilin iyon dahil iyon ay inalis. Sino ang nagalis nito? Ang Diyos ba ang nagutos na gawin iyon? Iyon ay inalis ng mga ayos sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya dapat nating suriin kung inalis iyon ng Diyos o inalis nila. Sinabi ng Diyos na ang pagkapari ni Melchizedek ay isang walang hanggang pagkapari. Di tinatanggap ng Diyos ang lahat ng pagsamba. Sa mundo, may paghahandog ni Cain at paghahandog ni Abel. Di tinignan ng Diyos ng may kasiyahan ang handog ni Cain kahit gaano karaming beses nag-alay ng sakripisyo si Cain sa Diyos. Paghahandog lang ni Abel ang tinanggap niya. Matthew chapter 26 verse 17. Nang unang araw ng mga tinapay na walang pampaalsa. Lumapit ang mga alagad kay Jesus na nagsasabi, saan mo ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ka ng kordero ng Paskwa? At sinabi niya, punta kayo sa isang tao sa lungsod at sabihin niyo sa kanya, sinabi ng guru, malapit na ang oras ko. Sa iyong bahay ko gaganapin ang Paskwa kasama ng aking mga alagad. At ginawa ng mga alagad ang ayon sa pinag-utos sa kanila ni Jesus at inihanda nila ang Paskwa. Verse 26, Habang sila'y gumakain, anong kinuha ni Jesus para pasalamatan? Nasaan ang tagpo ng pagpapala sa isang tao gamit ang tinapay? Sa Genesis chapter 14, si Melchizedek, isang pari ay pinagpala si Abraham gamit ang tinapay at alak. Habang sila'y kumakain ay dumampot sa si Jesus ng tinapay. Binasbasa niya ito at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, Kumuha kayo, kainin ninyo, ito ang aking katawan. At kumuha siya ng isang saro at nang makapagpasalamat ay binigay sa kanila na nagsasabi, uminom kayong lahat nito. Sinabi niya, kainin ang tinapay ng Paskwa at inumin ang alak ng Paskwa. Tingnan natin ang verse 28. Sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gaya ni Melchizedek na nagpakita sa Genesis sa lumang tipan ay pinagpala si Abraham ng pisikal na biyaya Si Heso Kristo, na siyang spiritual na Melchizedek, ay pinagpapala ngayon ang lahat ng tao ng ang kapatawaran ng kasalanan sa tinapay at alak ng Pasko. Gaano kaalab na hinintay ni Jesus ang Pasko ang ito? Sinabi niya, Pinakahangad kong kainin na kasalo kayo ang kordero ng Pasko ang ito. Tanging pag ang katotohanan ni Melchizedek ay itinatag makakapagbigay ng garantiya ang Diyos para sa ating lahat na narito, para sa lahat ng miyembro ng Zion. Ginarantiya ng Diyos ang kaligtasan, sinasabing, ginagarantiya ko ang taong ito para sa kaharian ng langit. Hindi ba tayo maliligtas sa sitwasyong ito? Dahil mga makasalanan tayo, di tayo makakakuha ng kaligtasan o makakapasok sa kaharian ng langit sa sarili nating lakas o abilidad. Pero sinabi ng Diyos, ginagarantiya ko ang taong ito. Hayaan siya makapasok sa kaharian ng langit. Ano ang sistema ang iniutos ng Diyos sa mga anghel sa langit? Iyon ay ang pagkapari ni Melchizedek. Gaano kahalaga iyon? Iyon ba talaga ang ginarantiya ng Diyos? Tumingin tayo sa Luke chapter 22, verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaalsa, na noon ay kailang ihandog ang kordero ng Pasko. Kaya't isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan na sinasabi, Humayo kayo at ihanda ninyo ang Pasko para sa atin upang ating kainin ito. At kanilang sinabi sa kanya, Saan mo gustong ihanda namin ito? At kanyang sinabi sa kanila, Narito, pagpasok ninyo sa lungsod ay sasalubungin kayo ng isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya hanggang sa bahay na kanyang papasukan. At sabihin ninyo sa may-ari ng bahay, sinasabi ng guro sa iyo, Saan ang silid para sa panauhin na doon ay aking kakainin ng Pasko, nakasalo ng aking mga alagad. Ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na may mga kagamitan. Ano ang inutos niya para ihanda? Doon kayo maghanda at umayo sila at natagpuan ito ayon sa sinabi niya sa kanila, pagtitiwala sa salita, at inihanda nila ang ano? Ang Paskwa. Sa Ebanghelyo ng Luke chapter 22, isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan, sinasabing, humayo kayo at ihanda ninyo ang Paskwa. Pumunta sila roon at hinanda ng mabuti ang lugar at tinapay alak para sa Paskwa. Sa gayong paraan, tinapos nila ang paghahanda, verse 14. Nang dumating ang oras ay naupo siya sa pag at ang mga apostol ay kasama niya. Sinabi niya sa kanila, Pinakahangad kong kainin na kasalo kayo. Ang ano? Ang kordero ng Pasko ang ito bago ako magdusa. Ang dahilan kung bakit pinakahangad niyang kainin ng Pasko ay dahil maitatatag niya ang pagkapari ni Melchizedek. Pag iyon ay naitatag na lubos na maliligtas ang lahat ng tao at makakarating sa kaligtasan. Kung hindi, walang makakatanggap ng lubos na kapatawaran, buhay na walang hanggan, at ang kaharian ng langit. Kaya si Jesus mismo ang naghanda ng Paskwa at itinatag ang pagkapari ni Melchizedek. Tungkol sa pagkapari ni Melchizedek, ano ang dapat naroon? Dapat may tinapay at alak. Pumunta tayo sa verse 19. At siya'y dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila na sinasabi, ito'y aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Gawin ninyo ang ano? Ito ang Pasko sa pag-aalaala sa akin. Maiintindihan natin ng lubos na ang sino mang tumanggi sa utos ni Jesus ay may maling pananampalataya. Ang ganong mga tao ay mga tumatanggi sa kaligtasan at mga turong ibinigay ng Diyos. Malinaw na sinabi ni Jesus, gawin ninyo ito, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Verse 20, gayon din naman ang kopa, pagkatapos ng hapunan, ang kopa ay may alak na sinasabi, ang kopang ito na nabubuhos ng dahil kanino? Sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Ang pinakakailangan ng mga makalangit na makasalanan ay kaligtasan at kapatawaran. Dahil ang kaligtasan at kapatawaran ng kasalanan ay pinakakailangan natin, binigyan tayo ni Kristo ng ganong pagpapala ng kaligtasan sa tinapay at alak ng Paskwa para matanggap natin ang kapatawaran at buhay na walang hanggan. Si Melchizedek, na naroon noon bilang anino, ay binasbasan si Abraham ng pisikal na biyaya gamit ang tinapay at alak. Pero si Yesu Kristo, na siyang spiritual na Melchizedek, ay tinatag ang bagong tipan sa tinapay at alak ng Pasko, ibinigay ang kapatawaran at binuksan ang daan sa kaharian ng langit tungo sa buhay na walang hanggan. Sino ang naging tagapanagot niyon? Ang Diyos mismo ang naging tagapanagot. Ang pagkapari ni Melchizedek ay ang katotohanan kung saan ang Diyos ay naging tagapanagot. Kaya ito ay tinawag na ang bagong tipang itinatag sa pamamagitan ng tinapay at alak. Iyon ang tipan ni Melchizedek na itinatag sa pamamagitan ni Heso Kristo, di sa pamamagitan ng pagkapari ni Aaron. Iyon ay ang bagong tipan. Sinabi ni Jesus, ang kopang ito na nabubuhos dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Ang dahilan kaya sinabi ng Diyos na iyon ay ginawa para sa atin ay dahil binibigyan niya tayo ng kapatawaran ng kasalanan at kaligtasan. Patunayan natin ito sa Ebanghelyo ng John chapter 6 kung tatanggihan natin ang pagkapari ni Melchizedek. Di tayo makakatanggap ng kaligtasan o makakapasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Chapter 6, verse 48 Ako ang tinapay ng buhay. Kumain ng mana sa ilang ang inyong mga ninuno at sila'y namatay. Ito ang tinapay na bumababang galing sa langit. Upang ang sino mang makakain ito ay hindi mamatay. Ako ang tinapay na buhay na bumababang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailanman. At ang tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Kaya't ang mga Hudyo ay nagtalo-talo na sinasabi Paano maipapakain sa atin ang taong ito ang kanyang laman? Sinabi nga sa kanila ni Yesus, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Laman at dugo ni Yesus. Kahit si Jesus mismo ay nasa tabi natin, makakain ba natin ang laman at maiinom ang dugo niya? Di ito tumutukoy sa kanyang pisikal na laman at dugo. Kaya nangako siya, Nakikilalanin niya ang tinapay at alak ng Paskwa bilang kanyang laman at dugo. Itinatag niya ang tipan sa Paskwa. Verse 53. Sinabi nga sa kanila ni Hesus, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may ano? Ano ang tinutukoy ng laman at dugo? Ang tinapay at alak ng Pasko. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Nakikita ang lahat ng nilalaman ng katotohanan sa palagay ba ninyo ang Pasko ng Bagong Tipan ang batas na dapat inalis? Hindi iyon inalis ng Diyos. Sinabi niya, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Ayon sa 1 Corinthians chapter 11, anong dapat nating gawin? Dapat patuloy natin ito ipahayag hanggang sa dumating siya. Nang dumating si Jesus dito, sinabi niyang gawin natin ito hanggang pumasok tayo sa kaharian ng langit. Kaya dapat patuloy natin ipangilin ang pista ng Pasko. Patunayan natin ang katotohanan na ang mga di at sumusunod sa katotohanan ng bagong tipan, ang pagkapari ni Melchizedek, ay di kailanman makakapasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Hebrews chapter 9 verse 15. Kaya siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan upang ang mga tinawag ay tumanggap ng pangako na pamanang buhay na walang hanggan. Yamang naganap ang isang kamatayan na tumutubos sa kanila mula sa mga pagsalangsang sa ilalim ng unang tipan. Ipagpatuloy natin ang pagbabasa, sapagkat kung saan mayroong tipan, ang kamatayan ng gumawa niyon ay dapat matiyak, sapagkat ang isang tipan ay pinagtitibay sa kamatayan, yamang ito'y walang bisa habang nabubuhay pa ang gumawa ng tipan. Kaya't maging ang unang tipan ay hindi pinagtibay ng walang dugo, ano ang unang tipan? Iyon ay ang lumang tipan sa pamamagitan ng kautosan ni Moises. Sapagkat nang sabihin ni Moises ang bawat utos sa buong bayan ayon sa kautosan, kumuha siya ng dugo ng baka at ng mga kambing na may tubig at mapulang balahibo at isopo at winisikan niya ang aklat at gayon din ang buong bayan na sinasabi, ito ang dugo ng tipan na inuutos ng Diyos sa inyo. Sa gayunding paraan, ang tabernakulo at ang lahat ng mga kasangkapang ginagamit sa banal na pagsamba ay pinagwiwisikan niya ng dugo. Sa katunayan, sa ilalim ng kautosan, halos lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo. At kung walang pagdanak ng dugo, ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Ibinigay ng batas ng lumang tipan ang kapatawaran ng kasalanan sa dugo ng mga hayop. Pero ang batas ng bagong tipan ay natupad sa mahalagang dugo ni Kristo na nabuhos sa krus. Kung gayon, sa anong araw Niya pinangako ang tipan? Sa anong araw Niya sinabi, ito ang aking dugo ng tipan? Kung may nagsasabi sa kahit anong araw, ito ang dugo ni Yesus. Hinahawakan ng kopa na may alak, di iyon magiging Kanyang dugo. Lahat ng bagay ay may panahon. Takdang oras at araw, ang tinapay at alak na kinakain at iniinom natin sa banal na Pasko ang itinakda ng Diyos ay di ordinaryong tinapay at alak, kundi laman at dugo ni Kristo. Ang seremonya na nakikibahagi tayo sa pagkapari ni Melchizedek ay ang Pasko. Kaya nalulugod ang Diyos sa handog na iyon. Siya ay naging tagapanagot ng lahat ng tao ng katotohanan sa pagkapari ni Melchizedek. Ipinangako niyang tatanggap tayo nang walang hanggang mana. Ang katotohanan ito ay tunay na ang Pasko ng Bagong Tipan na ipinapangaral ni na Ama at Ina na pinaniniwalaan natin sa lahat ng mga tao. Kung may nagsasabing ang katotohanan ng buhay na ito ay naalis o di na kailangan sundin, tanungin niyo siya, sino nagalis alis niyon? Diyos o ikaw? Di natin kailangan ipangilin ang inalis ng Diyos. Pero kung inalis iyon ng tao, huwag nating tanggapin ang pagpipilit nila. Ang Pasko ay inalis sa konseho ng Naisiya noong AD 325. Hindi ba iyon nakapropesya sa Biblia? Nasusulat, kanyang iisipin baguhin ang mga panahon at ang kautosan. Sinabi ni Apostle Paul, hindi sa may ibang ibanghelyo, kundi merong ilan na nanggugulo sa inyo. Kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay hayaan siyang sumpain Sino ang nangaral ng Pasko Ipinangaral ba iyon ni Satanas o ipinangaral ba iyon ng mga tao ng mundo ang Diyos ang nangaral sa atin Malinaw na sinabi na Apostle Paul ang puntong ito sa 1 Corinthians chapter 11. Ayon sa chapter 11 verse 23, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon, ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipinagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ito ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawa na pinagputol-putol para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Nang pinatotohanan ni Paul ang salita ng katotohanan sa lahat ng hentil, malinaw niyang sinabi, tinanggap ko sa Panginoon ang ibinigay ko naman sa inyo. Ipagdiwang natin ang banal na Paskwa kung saan makakalapit tayo sa biyaya ng Diyos ng may banal at malinis sa puso. Sa paggawa nito, tanggapin natin ang papuri mula sa makalangit na Ama. Naririnig mula sa Kanya Mahusay ang iyong ginawa sa sandaling matanggap natin siya. Umaasa akong lahat ng bansa ng lupa, makalangit na nilalang sa buong san at libo-libong mga anghel ay magkaroon ng mabuting araw ng Sabat. Sa pag-awit ng papuri at karangalan kina Elohim na mga Diyos, amang ansanghong at makalangit na inang bagong Jerusalem na umaakay sa atin sa daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagkaparin ni Melchizedek sa araw ng Sabat na ito. Dito ko tinatapos ang sermon. Maraming salamat.